Dahil lang sa pangit ang mukha, sa edad na dalawampu't isa ay hindi pa rin siya nakakasal. Diretso siyang pumasok sa bahay ng pinakamapanganib na mamamatay tao sa buong lungsod, para humingi ng tulong sa pagpapaganda ng sarili. Ngunit pagkaraan ng tatlong araw, nang masayang umuwi siya sa kanyang tahanan, natuklasan niyang inilibing na pala siya ng kanyang ama, sapagkat sa mahigpit na tradisyon ng pamilyang Indian, hindi pa nag-aasawa ang ate ko, kaya hindi muna pwedeng mauna ang bunso kong kapatid. Tapos, nagbigay na ng ultimatum ang nobyo ng kapatid ko, kung hindi kami magpakasal sa susunod na buwan, iiwanan na siya ng nobyo niya. Pasensya na. Anong silbi ng sorry? Mag-ayos ka at maghanap ka ng lalaki, para mailigtas ang kasal ng kapatid niya. Nagpasyang magpaganda ang simpleng dalagitang ito, at nangakong magpapakasal bago matapos ang susunod na buwan. Pero hindi niya alam na ang desisyong ito ang lubos na magbabago ng kanyang kapalaran. Si Selo ay naninirahan sa isang tradisyonal na pamilyang Indian, at mahigpit siyang pinagdidisiplina ng kanyang ama. Pati ang babasahing libro at kung sino ang kanyang kakausap ay kinukwestiyon na, at matagal na rin siyang nasanay sa tahimik na pagsunod. Dahil sa pangkaraniwan niyang itsura, sa edad na dalawampu't isa ay hindi pa rin siya nakakasal. Paulit-ulit na siyang pinag-aayos ng pamilya niya ng mga manliligaw, ngunit wala ni isa ay hindi nagustuhan ang itsura ni Saro. Sa totoo lang, hindi naman talaga wala si Saro ng taong gusto. Matagal na niyang lihim na iniibig ang katrabaho niyang si Abhimanyu. Pero tulad ng maraming lalaking manloloko, alam na alam ni Abhimanyu ang nararamdaman nito sa kanya, at ginagamit niya ito. Palagi niyang pinapagawa kay Saro ang kung ano-anong gawain, kahit alam niyang isang walang pag-asang pag-ibig ang nararamdaman niya. Pero sa tuwing may ibibigay na kaunting motibo ang lalaki, nagbubunga ito ng walang katapusang pag-i-imagine sa kanya. Kaya niya hindi mapigil ang pumayag sa kahilingan nito, kahit na sa sobrang init ng tag-araw na umaabot sa forty degrees. Magsusuot pa rin siya ng makapal na costume ng teddy bear, para maging mascot sa party ni Abhimanyu. Para siyang hinihingal sa loob ng ulo ng costume. Pati ang panunukso ng mga kasamahan niya ay naririnig pa rin niya. Ano ba ang ipinangako ni Abhimanyu sa iyo? Isang halik, isang yakap, o simpleng paghawak lang ng kamay ang sapat na para sa iyo. At noong Valentine's Day, nagbigay ka ng card kay Abhimanyu, na gustong-gusto ng lahat sa opisina. Ikinakahiya ng kasamahan niya kaya tumakbo siya palabas ng silid. Pero habang nasa elevator siya, nakasalubong niya ang isang pamilyar na basagulero na nakatira pala sa ibaba ng kanyang unit, lalaking ikinulong dahil sa pagpatay sa edad na labintatlo. Ang isang hindi dapat makalapit ayon sa kanyang ama. Si Selo ngayon ay nagpapasalamat na natatakpan ng mabigat na manika ang mukha niya. Ngunit biglang sumira ang elevator sa kalagitnaan ng pag-akyat. Mabilis na uminit ang temperatura sa loob ng masikip na espasyo. Hindi napigilan ni Indel na hubarin ang kanyang damit. Nakita niyang nakasuot pa rin ng takip sa ulo ang lalaking oso sa harapan niya. Mabait pa naman siyang lumapit at sinenyasan ang kausap na tanggalin iyon.
Nang makita iyon ni Saro, dali-dali siyang umiling at tumanggi. Nang makita niyang huhubarin pa ni Indel ang pantalon niya, sa wakas ay tinanggal na niya ang takip sa ulo. Huwag mong hubarin ang damit mo, pakisamahan mo naman ako. Nako. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Hindi inasahan ni Indel na babae pala ang nasa loob ng kasuotan ng oso. Hindi ko inasahan. Ang babaeng ito pala ang kapitbahay ko sa itaas. Nakita kong nahihirapan si Sarah na tanggalin ang costume niya. Kaya tinulungan siya ni Inder. Pero dahil sa sobrang lakas, napunit niya ang damit nito. At sakalang umandar ulit ang elevator. Dahil sa gulat, dali-daling tumakbo si Sarah palabas ng elevator. Pero nakalimutan niya ang teddy bear na suot ni Inder. Ganito lang, sinundan ni Inder hanggang sa library. At natuklasan niyang librarian doon si Celo. Ang lalaking ito, na tinatawag na mamamatay tao ng mga kapitbahay, ay iniiwasan ng lahat, pero hindi siya kinatakutan ni Celo. Bagkus ay inirekomenda pa nito sa kanya ang mga libro. Sa sandaling ito, natuklasan ni Indel na parang may kakaiba siyang nararamdaman sa simpleng pangit na sisiw na ito, na iyon. At dahil doon, nagsimula ng madalas pumunta si Indel sa library para manghiram at magbalik ng libro sa dalaga. At dahil doon, naging malapit na sila sa isa't isa. Si Celo lang naman. Hindi ko napansin ang paulit-ulit na pagdadalawang isip ni Indel. Nang gabing iyon, dinala ng kapatid ko ang nobyo niya, at sinabing ipapakilala niya sa akin ang isang lalaking may magandang katayuan. Nakaayos ang pananamit ng lalaki noong magkita sila, at magalang din siyang magsalita, pero hindi naman naaayon sa sitwasyon ang pagiging masyadong palagay ang loob ng kapatid ko at ng lalaki. Ilang beses nang gustong sumabat si Celo, nasimulan palang magsalita ay natabunan na ng boses ng kapatid ko. Sandali akong nalito kung kaninong blind date ba ito. Nang matapos, dali-daling umalis ang lalaki, at naiwan ang kanyang cellphone. Ang galing, gustong-gusto ko siya. Naiwan niya ang cellphone niya rito. Pinipilit siya ng kapatid niya. Bilisan niya at habulin gamit ang telepono. Sabihin mong ito'y isang bihirang pagkakataon para sa kanilang dalawa. Si Celo ay naglakad papunta sa sulok dala ang telepono. Hindi pa siya nagsasalita nang marinig niya ang lalaki na nagrereklamo sa kasintahan ng kapatid niya. Nine love ka kay Cavini na maganda. Tapos ako'y sinuyo mong makipag-date sa matandang si Celoswati. Kaibigan ba kita o kaaway? Nangangarap ka, ang taas ng inaasahan ko sa iyo. Dahil ikasampu ka nang tumanggi kay Saro. Ano? Siyam pa ang nauna sa akin. Pakinggan mo ako. Kung si Cavani ang pakakasalan ko, kailangan ko munang maghanap ng mapapangasawa ng ate niya.
Tumama sa puso ni Saru ang mga salitang iyon na parang mga karayom. Ang dami na palang lalaking tumanggi sa kanya. Matagal na pala akong pinagtatawanan ng kapatid ko at ikinukwento sa iba. Pag-uwi ni Sarah, agad niyang sinaman ng tingin ang kapatid. Pero hindi niya inaasahan na mas iiyak pa ang kapatid niya kaysa sa kanya. Ang totoo, hiniwalayan na pala siya ng boyfriend niya. Kung hindi sila magpakasal sa susunod na buwan, iiwanan na siya nito. Nang marinig niya ang sinabi ng kapatid, nakaramdam ng matinding pagsisisi si Sarah. Naramdaman niyang hindi lang siya kahihiyan ng buong pamilya, kundi hadlang din sa kaligayahan ng kapatid niya. Para mailigtas ang kasal ng kapatid, desidido siyang magbago. At nangako na magpapakasal siya bago matapos ang susunod na buwan. Kinabukasan, habang nagtatrabaho siya sa library, nakakita siya ng isang magazine. At ang nasa cover ay ang kasintahan ni Indel. Isa rin siyang kilalang stylist sa buong bansa. Tinext niya ang number na nakita niya sa magazine. Pero sinabihan siya na puno na ang schedule nito hanggang tatlong buwan ang lumipas. Kung gusto niyang mauna, kailangan may mag-recommend sa kanya. Bilang isang simpleng babae, saan naman siya makakakilala ng ganoong klaseng tao? Habang nag-aalala siya ng husto, nakita niya si Inder sa baba mula sa bintana ng silid-aklatan. Isang matapang na ideya ang sumagi sa kanyang isipan. Gabi, ang pag-iyak ng kanyang nakababatang kapatid ay narinig niya mula sa loob ng silid. Pinagmasdan ni Selo ang nakayukong likuran nito. Ang pagsisisi ay bumuhos na parang baha sa kanyang puso. Umalis ka na. Alam niya, ang pagiging single ko na ang naging hadlang sa kasal ng kapatid ko. Alas kwatro ng madaling araw. Sa wakas, nakatulog na rin ang kapatid ko, umiiyak pa. Marahan niyang inayos ang kumot nito, at itinago sa kanyang dibdib ang magasin na. Samantalang walang tao, dahan-dahan siyang bumaba ng hagdan. Kahit natakot na takot si Saru, higit pa sa mga bulong-bulungan ng mga kapitbahay tungkol sa mamamatay tao. Ang mas kinatatakutan niya ay ang maging hadlang sa kaligayahan ng kanyang kapatid. Kinakabahan niyang pinindot ang doorbell. Samantala, si Indel naman ay nag-eehersisyo sa loob ng bahay. Hindi niya inasahan na muling makikita si Selo sa mismong pintuan ng kanyang bahay, hating gabi. Hindi ko inaasahan na ang pagkikita naming ito ay lubos na magbabago sa aming dalawang tadhana. Pakisabi sa iyong girlfriend noong Lunes, natulungan akong magpaayos ng itsura. Sobrang desperada na talaga ako. Yung noong Lunes. Siya ang pinakamagaling na image consultant sa buong bansa. Matutulungan ka niya, gaya ko. Pakisabi naman po sa akin. Hindi pa sumasagot si Indel. Nang lasing na buksan ng girlfriend niya ang pinto, pumunta pala ang girlfriend niya. Pero pagdating niya ng hating gabi ay nakita niya si Sarah na nakatayo sa kwarto ng boyfriend niya. At nakita rin niya si Indel na pawis na pawis. Agad siyang nagkamali sa dalawa. At hindi na siya nagdalawang isip na murahin si Sarah. Paulit-ulit na siyang pinapaliwanag ni Indel Pero dahil mainit ang ulo niya, wala siyang kahit anong naintindihan. Pag-alis niya ay binato pa niya ang hawak na beer sa lalaki. Dahil sa pagmamadali, niyakap ni Indel si Selo. Ang matutulis na piraso ay agad na tumama sa likod ni Indel. Nang mga sandaling iyon, natuklasan ni Selo na ang taong tinatawag nilang mamamatay tao, mukhang hindi naman pala kasing kakilakilabot ng inaakala. Dahil sa pagkapahiya, determinado si Salome na samahan si Indel sa ospital. Ngunit nakita ng gwardya sa baba ang dalawa na magkasama sa kalagitnaan ng gabi, at tinawagan ang ama ni Salome. Mula noon pa ay ayaw na ayaw na ng ama kay Indel. Nang malaman niya ang balita, lalo siyang hindi makapaniwala na ang anak niya ay nakikipagsamahan sa isang mamamatay tao. Iminungkahi ng mga gwardya na pumunta silang lahat sa bahay ni Inder. Halata naman, nang sumugod ang isang grupo sa bahay ni Inder, naabutan nila si Selo na inaalagaan ang sugatang si Inder. Hindi makapaniwala ang ama sa nakita niya. Bago pa man makapagsalita si Selo, isang malakas na sampal ang tumama sa kanyang mukha. Dali-daling lumapit si Inder para magpaliwanag, pero ang mga kapitbahay na nanonood lang ay biglang sumingit sa kanyang sinasabi, at ang mga sinasabi nila ay puro paninisi kay Indel, na siya raw ay isang mapanganib na elemento na sumisira sa buong komunidad. Pero simula nang lumipat siya rito, ni minsan ay hindi nagkasala si Indel, at hindi rin nakasakit ng kahit sino. Umiiyak na nagmamakaawa si Selo sa kanyang ama na umuwi muna. Mamaya na niya ito ipapaliwanag. Nang mapapaamo na sana ang puso ng ama, pinigilan siya ulit ng kapitbahay. Tara na direktor. May mga pagkakamali na hindi mapapatawad. Ang kasabihang iyan ay nasa libro lamang. Anak mo pa rin siya. Sa ganitong edad, nakakagawa ng mga pagkakamali. Iminumungkahi kong ayusin mo na iyan. Uwi na kayo ng anak mo. Ang mga titig ng mga tao ay parang milyon-milyong karayom na tumutusok sa likod ng ama. Bilang tagapagtatag ng komunidad, alam na alam niya na kung wala siyang gagawin ngayon, masisira ang kanyang dignidad. Kaya naman tinawagan niya ang nanay ni Saro. Tinawagan niya ang pari para sa lamay. Magpapalibing na tayo. Kanino? Sa anak mong babae, ang libing. Kay Saro, ang lamay niya. Habang pinapanood niyang umalis ang ama, hindi mapigilan ang pag-agos ng luha ni Saro. Kaya pala, sa paningin ng ama, ang anak na babae ay may kinalaman sa isang mamamatay tao, higit pa sa kahihiyang dala ng kamatayan. Simula ngayon, siya ay isang taong walang tahanan na, at sa ngayon ang tanging nagdudulot ng kaunting ginhawa ay ang pag-aasawa na ng kanyang kapatid na babae. Sa gitna ng kanyang pagtatrabaho, Nagmamadaling maghanap ng bahay si Selo, pero sunod-sunod ang pagkabigo niya. Hanggang ngayon ay wala pa rin siyang mahanap na magugustuhan. Habang siya'y tulala na, tahimik na inabot sa kanya ni Indel ang isang susi, isang bahay na matagal na niyang hindi tinitirahan. Kahit na matagal nang walang nakatira, maluwang pa rin naman ito. Mayroon pa silang isang balkonahe na napakaganda ng tanawin. Labis ang pasasalamat ni Saru. Pagkatapos ay nagpunta silang dalawa sa palengke para bumili ng mga gamit sa bahay. Habang nasa daan, napansin ni Indel ang kalungkutan ni Saru. Kaya naman, inanyayahan niya itong uminom ng kaunting alak. Ngunit hindi niya inaasahan na mahina pala ang alak ni Saru. Pagkatapos uminom ng isang baso, unti-unti na niyang iniwan ang kanyang pagiging maingat. Ipinakita niya ang kanyang pagiging malaya at natural. Nang makita niya ang kaibig-ibig at masiglang batang babae sa harap niya, naramdaman ni Indel na mas lumalapit siya rito. Sa sandaling iyon. Sa pag-uwi, nakakita si Selo ng isang wallet na nahulog ng isang lalaki sa lupa, ngunit sa sumunod na segundo, inunahan siya ng isang pulubi sa pagpulot nito. Huminto si Indel. Ilang salita lang, nakuha na niya ang wallet, pero nang buksan niya ito at silipin, biglang nagbago ang kanyang mukha. Agad niyang ibinalik ang wallet sa pulubi, at umalis na. Natulala na lang si Selo. Hindi niya maintindihan kung bakit ginawa iyon ni Indel, pero ipinagpatuloy pa rin niya ang pagbalik ng wallet sa may-ari. Ang tunay na may-ari pala ng pataka ay ang ama ni Indel. Matagal na silang hindi magkasundo ng kanyang ama. Kaya naman nang makita ni Indel ang litrato sa loob ng pataka, agad niya itong nakilala, at nawalan siya ng kontrol sa kanyang emosyon. Indel, umalis ka. Kahit galit na galit siya, hindi pa rin niya kayang kalimutan si Saru. Pumunta siya sa tinutuluyan ni Sarah, pero nakita niyang wala naman pala si Sarah doon. Nagmadali siyang pumunta sa library, pero sinabihan siyang sarado na ang library. Dahil sa pag-aalala, nagsimulang maghanap si Indel sa buong kalye. Tinatanong niya ang sino mang makita niya kung nasaan si Sarah. Hindi niya alam kung gaano nakatagal siyang naghahanap. Sa wakas, nakita ko siya sa mahabang upuan sa gilid ng kalsada. Ang pamilyar na figura. Bakit hindi ka umuwi? Hindi ba't pinalayas mo ako? Tapos babalikan mo pa ako sa bahay na binigay mo.